Po tayo naririnig regarding doon sa mga palatandaan na ibinigay na ating Panginoon Jesus sa kanyang muling pagbabalik. Ano po? Pero uh, iyan po ay mababasa natin sa Matthew twenty-four, Mark uh, thirteen, at sa iba pa po. Uh, pero meron din po sinasabi si Apostle Paul diyan. Yan. At yan po yung ating ano, i-discuss ko sa inyo para malaman natin totoo ba na malapit na talaga ang huling araw. So, yun po. Pero bago yon ay mag-subscribe na po kayo kay Lola Madam, no, Villanueva. At uh, mag-like, mag-share, ano po, and press the notification bell. Sabihin niyo po, ay, ay pindutin niyo na yung all. Amen? Ayan po. So, yun nga po, uh, doon po sa, ano, sa, sa Second Timothy, ay makikita po natin doon yung ano, yung mga mga palatandaan ng muling pagbab ah, ng huling araw. Yan, sabi dito kasi mga palatandaan ng mga huling araw. Yun. So, yun po, papa, babasahin po natin yan. At uh, yan po yung sinasabi sa verse one, ah, dapat mo malamang sa huling araw, sabi niya ganon, ay panahon ito ng kaguluhan. Nako, alam po ninyo, laging sinasabi ng Lord, anak, maraming mga darating na paparating na magbibigay ng takot sa puso ng mga tao. Sabi niya ganon, dahil doon sa mga sakuna, dahil sa mga kalamidad, no? Kung ano-ano mga kaguluhan, dahil sa mga gawa rin ng mga tao, 'di ba? May nambobomba, ganyan, <laughs> may pumapatay, may mga uh, may mga riding in tandem, dami mga mga ano, si, mga ginagawa ng mga tao kasamaan, di ba? Tapos sabi niya, ang mga tao ay magiging, o, check niyo kung may check na ba talaga, no? Nangyayari na ba talaga? Ayun, maibigin sa sarili, selfish, di ba? Maibigin sa salapi, ayun. Tapos, palalo, mayabang, <laughs> di ba? Mapagmataas, no? Uh, mapagsamantala. Oh, di ba? Maraming scammer ngayon. <laughs> Sabi niya gano'n. Tapos, suwail sa magulang. Nako, yung mga anak po ba ninyo ay masunurin at uh, nag-o-honor sa magulang o talagang suwail, no po? Alam niyo yung mga suwail, yan yung hindi masyado ng uh, pinagpapala, di ba? Yun. Uh, walang utang na loob, lapastangan, ano, walang pagmamahal sa kapwa, walang habag, Uh, mapanirang puri, no? Walang pagpipigil sa sarili. Tapos marahas, violent, di ba? Tapos walang pagpapahalaga sa mabuti. Yun. Tapos eto ha, maraming ganito. Yan, hulaan nyo kung ano. <laughs> Sabi niya dito yung susunod sa verse four na po tayo, no? Taksil. Di ba maraming mga taksil ngayon? Mga sa mga mag-asawa, taksil. <laughs> Nangangaliwa, maraming ganon. No po, sa magkakaibigan, tum- nananaksil, di ba? Padalos-dalos, no? Ano pa? Mayayabang, no? Maibigin sa kalayawan sa halip na maibigin sa Diyos. So, sa, sa lahat ng iya, mga kababayan, may, na, na-checkan nyo ba? <laughs> Lahat po ba na-checkan nyo? Yan. So, makikita po natin na talagang ayon dito sa, sa, sa kay Pablo, sulat niya yan kay Timoteo, eh talaga makita natin nasa last days na po tayo. Amen? No? So, ganon. Ngayon po, ano ibig sabihin na baka kasi pag dumating yung, yung, di ba last days na bago yung pagbabalik ng ating Panginoon, dapat nakaredy po tayo sa kanyang pagbabalik. Ano po? Paano tayo magiging ready? No? Eh di siyempre, dapat hindi natin ginagawa ito, mga ito, lahat ng ito. Pero kasi nga tayo po ay sadyang makasalanan, nagagawa natin, no po? So paano gagawin natin ngayon? Kailangan po talaga ay mabago yung ating puso. Ano po? Paano mababago? Kasi talagang wicked tayo, desperately wicked nga tayo. Pero mababago yan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Kasi sabi niya, uh, therefore, if any man is in Christ, he is a new creation. The old is gone, the new has come. Yan po yung Second Corinthians five seventeen. Yan po. So, kailangan pala na si Jesus ay tinanggap natin sa ating puso para mabago po tayo. Kasi siyempre, who, who can live the Christian life maliban kay Christ? <laughs> Di ba? Kung si Kristo nasa puso natin, mahiwa, ma, maaano na po natin yan, di na natin yan gagawin. No po? So, paano gagawin natin? Is, kasi nga po, si Jesus Christ, He, He, ano, He died on the cross para po tayo ay tubusin. Ano po, bakit niya kailangan, bakit kailangan siya? Siya yung nag-iisang walang kasalanan eh, no? Dahil siya ay Diyos. Pero paano kung, kung Diyos siya, pa, pwede bang mamatay ang Diyos? Hindi po, no? Kasi ang Diyos ay walang ka-umpisa, wala rin katapusan. Kaya, kung si, kaya kailangan niya maging tao, kasi yung tao namamatay. So, kahit po siya ay Diyos, uh, dahil wala siyang kasalanan, pero hindi siya mamamatay kung Hindi siya magkatawan tao. So, ganun nga ginawa niya. Nagkatawan tao siya sa pamamagitan ni, ni Virgin Mary. And then, anong ginawa niya? He, eventually, he died on the cross. Para po, ah, talagang tubusin tayo sa ating makasalanan. Para kung sino man sumampalataya sa Kanya, ay, ano na po, ah, lilinisin niya yung makasalanan natin. Ano po, lilinisin niya tayo and then bibigyan niya tayo ng bagong buhay, no? Meron na tayong buhay na walang hanggan. At siya na yung mamumuhay sa atin. Kaya tawag sa atin Kristiyano kasi si Kristo nandito na. Pero kung hindi ka, wala pa si Jesus sa puso mo, hindi, hindi mo pa siya tinanggap bilang Lord and Savior, eh, hindi ka pa Christian. Nominal ka pa lang. <laughs> Ganon, wala pa si Jesus. Kaya, hindi mo pa magagawa yung mga gustong gawin ng, ng mo. Gusto ng Lord na gawin mo. Ah, sa halip, itong mga, mga binasa natin kanina na mga gawain ng mga taong wala kay Kristo. Ano po? So, kung hindi niyo pa tinatanggap si Jesus bilang Lord and Savior, ngayon na po yung panahon. No? Ihingi niyo ng tawad ang inyong mga kasalanan sa ating Panginoon. Tapos, acknowledge natin na tayo makasalanan talaga. And then, si Jesus Christ ay sabihin natin, Lord, uh, pinapapasok ko po kayo sa aking puso. Kayo na po yung maghari sa akin bilang aking hari, da, bilang aking Panginoon. Ganun ho. No po? And then, sabihin niyo yan sa Kanya. And then, kapag po ginawa po ninyo yun, mga kababayan, si, sabi niya, siya ay papasok sa Revelation three twenty. Sabi niya, "Behold, I stand at the door and knock. Whoever hears my voice and opens the door, I will come into him and I will eat with him and he with me." Yun po yung kanyang promise, no? Kung tatanggapin natin siya, bubuksan natin puso natin sa kanya, papasok siya at tayo po, at, at siya ay hahapon kasama mo. Alam niyo ba, no, doon sa, sa mga, ano, sa mga, sa mga um, Hudyo at the time, ah, that time yun, na ang sino mang uh, nakikisalo sa'yo ay handa siya mamatay para sa'yo, no? Kaya kung ikaw tatanggapin mo si Jesus bilang Lord and Savior, kakain ka kasabay niya. Tapos, pero dapat sa, handa ka rin mamatay para sa Kanya. Ibibigay mo sa Kanya yung buhay mo. Amen ba? Ngayon po, pagka ganyan po si Jesus nasa puso, makikita niyo sobrang laki ng pagbabago. Ayan. Kasi nga, bagong ninal- nilalang ka na eh. Second Corinthians five seventeen. If any man is in Christ, he is a new creation. The old is gone, the new has come. Kaya magbabago kayo. At alam niyo, ang Holy Spirit ay mapapasa iyo. At siya magsasabi sa, oh anak, mali yan, ganyan, no po?
So, yun po ang uh, tandaan po natin na kapag si Jesus ay nasa ating puso at dumating siya, nako, sasalubungin natin siya na masaya. Pero kung wala si Jesus sa puso mo, nako, magtago ka na sa ilalim ng bundok. Ganon mangyari. Okay po, malinaw po ba yon? So, ngayon po, ako po si Lola Madam na nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, saya ng buhay. God bless everyone. God bless. Bye-bye.